Ano yan, pares? Sarap ah. Wala akong pera eh. Itlog kanin.
Sabaw.
Ha? Hindi mo na ako madumi, grabe ka naman. Ba't lumalayo ka sa akin?
Hindi ako.
Kakain ka, ma'am?
Oh, opo. Bakit po?
May...
Wala po akong pera.
Di, ako. Ka kakain ikaw?
Opo.
Sige.
Hala, bigyan mo na ako?
Kung kakain ka, kain. O, hingi ka na lang ng sabaw.
Ano yan?
Sa'yo.
Bigyan mo ako?
Bibigyan kita kain. Sige.
Bibigyan mo ako pagkain.
Opo, opo. Sige po.
Akin to?
Opo. Sige, kain ka na.
Samahan mo muna ako.
Hindi na, kasi solo flight ako. Hindi ako.
Saan ka solo?
Solo flight nga eh. Wala, hindi ako pwedeng may kasama.
Bakit? Kaibigan lang eh.
Hindi na, kumain ka na lang.
Samahan mo na ako. Tropa-tropa.
Ay, solo flight nga ako.
Eh, pwede naman dalawa flight. Kain lang eh. Ano na?
Ay, kumain ka na. <laughs> Hindi ka na sabaw, ki.
Bakit? Saan ka ba pupunta?
Siyempre, may patutunguhan ako.
Saan?
Doon sa destinasyon.
Oh? Saan?
Korea. Ko oo.
Korea? Ako Japan.
Ah, ha, ha, ha.
<laughs> Asan ang pamilya mo?
Gagawa pa lang ng pamilya.
Oh?
Oo. Kaya nga pupunta ko ng Korea.
Sa Korea ka ba gagawa?
Opo.
Oh.
Para magkaroon ako ng pamilya. Oo. Kumain ka.
Halika na, libre kita. Libre kita.
Binigyan ka ng sampu.
Binigyan.
Tapos ako pala libre mo.
Ala, ba't ka galit?
Di, ayaw. Kumain na kasi ako.
Gulay. So, gulay? Ayaw mo na?
Ayaw.
Ba't mo ako binigyan ng sampu? Wala ka naman pala masyadong pera din. Pareho tayo.
Para kumain ka.
Ikaw, ano ba meron dyan?
Kumain na ako.
Silip lang ako.
Karton, panapin.
Ah, doon ka natutulog.
Oo.
Usap ta, halika, halika. Ano ang bibilin mo, sir? Sabihin mo sa akin.
Eh, very simple.
Ano? Damit? Ano pa po?
Pants.
Pantalon. Bibili tayong pantalon. Ano pa po?
Baka mag mabigla.
Halika, shopping tayo.
Ayaw ko.
Bakit?
Mabigay ka pera.
Oo.
Ako may pera ako.
Ako may pera din. Binigyan mo ako sampu.
Oo.
Halika na. Mamimili tayo ng gamit.
Damit lang akin, tsaka
Tsaka gusto mo tutulugan?
hindi na. Dito lang naman ako natutulog eh.
Kunan natin ng tutulugan.
Huwag na. Huwag na kasi. Ayaw lang ako.
Pwede ko ba siya kunan ng tutulugan?
Depende po kung may kamag-anak siya.
May kamag-anak ka ba?
Malayo pa po.
Anong gusto mo? Sabihin mo sa akin, tulungan kita.
Diyan siya nakatambay sa may kalsada na yan.
Sila palagi sa tawid. Gusto ko tulungan si tatay. Gusto ko siya bigyan sana ng pera. Kasi nakita ko, ilan lang yung barya niya. Sobrang natouch ako kasi wala nga siyang tirahan. Dala lang daw niya karton, dun siya natutulog. Ngayon, gusto ko siyang bigyan. Kausap siya ngayon ng team namin. Ang problema daw, pag binigyan ng pera, uutuin daw siya ng mga tao. I think meron siyang problema din sa pag-iisip. Kanina hindi talaga ako takot sa kanya kasi hindi naman siya nananakit o ano. Pinapaalala pa rin niya kumain. Grabe.
Ayaw niyo ho ng ano? Hanapan ho namin kayo ng matitirhan.
Okay na po ako. Yung ganito lang ako, malaya ako.
Ah, ilang taon na ho kayo natutulog dito sa kalsada?
Mula pa noong twenty twenty.
twenty twenty? Pandemic?
Oo.
Ano hong nangyari? May trabaho kayo dati?
Meron pa ako trabaho eh. Nawala yung gamit ko.
Ano hong trabaho niyo dati?
Mason po.
Sa construction?
Opo.
Ah, natigil ho kayo.
Natigil kasi nawala nga. Nakaw eh.
Nabigla ako kasi humihingi ako sa iba at bigla na lang siyang lumapit sa akin. Tinanong niya kung kumain na ba ako at bigla na lang niya akong inabutan ng sampung piso. Kahit kinse lang ang pera niya, pambili ng sabaw. Maganda ang puso niya. He just needs help. Mabait siya. Kailangan ko siyang tulungan.
Tagal na siya dyan sa kalsada. Tinanong ko siya, gusto ba niya ng tirahan? Kasi willing tayong tulungan siya.
Tsaka long term ah.
Ayoko. Ayaw niya. Ayoko. Kung tutulungan daw natin siya, let's say bibigyan mo siya ng cash, mabuuwi sa inom. Kasi yun daw ang ginagawa. Alam ko na gusto mong tumulong siya.
Malay mo, maging matino siya.
Tinanong natin siya eh.
I know he has a good heart.
He has a good heart.
Gusto ko siyang tulungan. If it means na for the rest of his life, kailangan natin siyang bahayin at bigyan ng pagkain, tulong, lahat, I'm willing. Basta maging maayos yung kalagayan niya. Taga-Albay si tatay. Kung sino po ang kamag-anak niya, please message this person on Instagram. Tulungan po natin siya. I need your help kasi hindi ko kayang mag-isa.